Napanood mo na ba yung video sa TikTok, pare? Kung ga- wait lang, wait lang. Kung ganon, lutuin natin, tara. Ito yung mga ingredients na kailangan natin. Una sa lahat, kailangan natin ng napakaraming bawang, sibuyas, patatas, pangpadami, syempre. And ang lulutuin nating adobo ngayon is chicken adobo. Tapos, gagawin natin yung isa sa mga pinaka-favorite kong adobo, pare. Hindi lang basta adobo. Kung hindi, adobo sa gata. Tara! So, ang unang gagawin natin, pare, is piprituhin muna natin yung manok. Pwede naman maramihan. Hanggang mag-brown lang siya. So, ganitong pagka-brown yung hinahanap natin, pare, no? Okay naman na to, pare. Golden brown na nga siya. Para na siyang natin siya isa-isa. Yung mantika. Kung gusto mo na toasted yung, yung bawang mo, unahin mo yung bawang. Pero ngayon, unahin natin sibuyas. Tapos isunod mo na yung bawang. Maraming bawang. Kailangan natin ng maraming bawang dito. Like, maraming bawang talaga. Ito nyo. Lalagay na natin yung manok. So, isa sa mga gusto kong ginagawa, pare, pag nagluluto ako ng adobo, nilalagyan ko ng patis. Nilalagyan ko ng patis, pare. Konti lang. Hindi kailangan sobrang dami. Bakit? Tapos, lalagyan din natin siya ng suka. Pero konti lang, pare. Konting suka lang. Oh, tama na yan. Konti pa, konti pa. Oh, tama na. Takpan lang natin. Woo! Sakto lang yung alat, pare. Ngayon, pare, ang gagawin natin, tutuyuin natin siya. Hayaan natin siya matuyo, tapos ilalagay natin yung gata. So, lalagay na natin ito potatoes. Ayan. Almost natuyo na siya, pare. Ilalagay na natin yung gata, syempre. So, isang gata lang ilalagay natin. Para hindi siya masyadong puting-puti. Sunog na itong isa. <laughs> Sunog na siya. So, ayun pare, tapos na natin siya lutuin. Adobo sa gata. Isa to sa mga pinaka-favorite ko. So, let's try, pare. Sabaw lang muna, tsaka kanin.
Naglasang sunog nga.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
<laughs> Lasang sunog. Lasang sunog siya actually. Parang hindi magandang first episode to. <laughs>
Bago natin siya bigyan ng ratings, balikan muna natin yung tatlong maling ginawa ko na naging dahilan kung bakit siya naglasang sunog. Paglagay ko ng manok, hinayaan kong maprito ulit kasama yung bawang at sibuyas na dapat pagsalang ko ng manok, hindi ko na masyadong pinrito and nilagyan ko agad ng toyo. Pangalawa, during ng pagpapakulo pare, naisip ko mag-shoot ng short story about me, but unfortunately pare, medyo napahaba and napabayaan ko sa apoy. Natuyo masyado to the point na nasunog na yung ibang parte ng manok. Pangatlo, naparami yung lagay ko ng suka pare, kaya kailangan kong lagyan ng tubig para remedyohan. Medyo, medyo hindi siya malasa since nakalimutan ko lagyan ng paminta and laurel. And ang natutunan ko lang dito pare, medyo mahirap pagsabayin yung pag-shoot and pagluluto. Dapat wala, mas nag-focus muna ako sa pagluluto bago ako nag-shoot ng mga video. And the ratings of this adobo sa gata is
three out of ten pare.